Dahil sa pagkakabangga ng bus na ito, sumakit ang balikat ni ate. Nakasakay ka na ba sa bus na malabahay ang pintuan? Eh nakasakay ka na rin ba sa bus na silya ang tungtungan pagbababa ka na? Kung nasira ang door lock ng kotse mo, bakit di ka dumiskarte ng ganito? At kung nasira naman ang aircon ng kotse mo, aba, eh mas matipid kung inverter ang gagamitin mo. Eto pa isa. Sirang side mirror? Walang problema, kapatid. Kung nasira naman ang likod ng kotse mo, bakit di mo na lang palitan yan ng kahoy na ganito? Malupit na diskarte din naman ang ginawa sa isang ito nang masiraan ng hawakan ng kambyo. Kung wala namang upuan ang kotse mo, bakit di ka dumiskarte ng ganito? Nasira din ba ang upuan ng bike mo? Aba, eh konting diskarte lang yan, kaibigan. Wala din namang magiging problema kung nasira naman ang gulong ng bike mo. Astig, di ba? Nagawa mo na bang idaan ang sasakyan mo sa ganitong kasikip na daan? Ay, wait, wait. Nasa kabilang mundo pala ang kotseng to. Dahil sa init ng panahon ngayon, pati elising ito ay tila na-heatstroke na. And speaking of mainit na panahon, itong si Kuya ayaw ng pagpawisan ang katawan. Kung gasgas naman sa sasakyan ang problema mo, pwede mo naman niyang drawingan. O di kaya naman ay lagyan ng sticker para gumanda ang design. Pinoproblema mo ba ang pambili ng helmet? Aba, eh meron din namang homemade na makukuha mo lang ng libre sa bahay mo. Ugaliing magdala palagi ng ekstrang gulong para sa mga insidenteng kagaya na lamang nito. Kung wala kang shower o bidet sa bahay, aba, eh pwede ka namang gumamit ng mic. Homemade shower ba ka mo? Ang lupit! Nasira ba ang handle ng gripo mo? Susian mo lang yan para mabuksan. Kung nagtitipid ka sa plastic packaging sa karinderya mo, bakit di mo gayahin ang diskarteng ito? Di ka ba marunong gumamit ng chopstick? Aba, madali lang yan. Lagi ka bang pinapaiyak ng sibuyas? Bakit di ka gumamit nito? Nagamit mo na ba ang gripo ng sink mo para lagyan ng tubig ang isang timba? Gusto mo bang magboxing pero wala kang gloves? Bakit di mo itry ang ganito?
Nagamit mo na ba ang bra ng nanay mo para magsalba ng pananim nyo? Nagtitipid ka ba sa tissue? Bakit di mo gayahin ang diskarteng ito? Eh naranasan mo na bang magbawas ng dumi gamit ang isang duyan? Basta huwag ka lang mag-swing-swing ha, para wag sumala.